Mga totoo mga hinday, mapagpalang araw sa ating lahat. At uh, dito kami ngayon sa M Dulay Vineyard dito sa Kabacan, North Cotabato. Kasama natin yung may-ari ngayon si Sir Leyland Dulay.
Yes.
Kaway-kaway tayo, sir.
Yes.
Ayan, at saka ngayon mga idol is ikadalawang visit na natin ito.
Hello.
At saka before mga idol, uh, I think three months or four months ago.
Oo. Oo, mga ganon.
Yeah.
Yan, harvest din ito ngayon is chamba, harvest din.
At saka partner, nakakatuwa dito sa farm ni Sir Leyland, unlimited, no? At ang pag-harvest niya is tuloy-tuloy na every month.
Yes.
Sing every single month may harvest na. Sir Leyland, follow up lang to sa video namin kasi nakailang beses na kami pagpunta dito sa iyo at saka the last time, salamat talaga dun sa pinalitsyon mo sa amin.
Yes, yes. Yes po. Lechon.
Dalawa lang kami.
<laughs>
Sabi mo kasi van ang dadalhin namin, baka na-expect mo na marami kami.
Yeah, yeah, yeah.
Pagbaba namin, dalawa lang kami. Salamat, napadala pa yung ibang lechon.
Ayan, nahirapan tayong umu- maubos.
<laughs>
Hindi talaga naubos eh.
<laughs>
Salamat. So ano ba ang uh, development dito sa farm mo ngayon?
Well, ah, sa farm natin, continuous pa rin yung development natin para ma-cater natin yung mga ah, needs ng ating mga viewing public, ating mga pa- kliyente natin.
Okay. Oo.
Mm.
Ah, ongoing ho ngayon yung ating picking season.
Oo.
Nag-start na siya officially, nag-start na siya.
Mm.
And we will end siguro by next month. And then by July, meron na naman tayo. So hopefully, hindi na mapuputol yung ating picking season. So every month, meron na, iikot na lang yan dun sa ating apat na blocks.
Wow, every month. Yeah.
Ayun.
So Sir Lilan, paano nyo nagawa ito na siyempre yung area nyo po ay sa buong ah, ah, grapes farm, mga ilang nga to?
Nasa mga one thousand square meters siguro.
one thousand square meter. Paano yung nagawa na every month may harvest kayo?
Well, actually, pag, ah, kapag si vine kasi eh, matured na,
Mm.
Mm.
ikaw na kasi magdidikta, sa, gaya ng sinabi ko sa inyo eh, kayo magdidikta sa kanya kung kailan siya mamumunga.
Mm.
Kaya ang ginawa ko, I made it into four blocks.
Oo.
Kung makita niyo, apat na blocks na yan,
Yes, yes.
Mm.
Oo.
fully greenhouse na yan.
Oo.
So, ito muna, ito muna ngayon. And then, after a month, nagpurun kami sa kabila.
Mm.
After a month, din, nagpurun na naman kami dun. So, paikot na lang yung harvest natin.
Cycle, okay.
Yun.
So, kasi maraming pumupunta minsan dati, wala na datatnan.
Mm.
Mm.
So, at least lang man, meron kami maipakita.
Ayun.
Every punta nila dito.
Yes, yes, yes.
Ayun.
So yan, yung, uh, lahat ng uh, nandito sa North Cotabato or kalati, kalapit na area, location, South Cotabato, kung madaan kayo dito sa M.
Mm.
Dulay Vineyard, hindi lang grapes na makikita nyo, meron din sila ditong mga, uh, ano, meron kayo ditong mga ano pa,
Mm. Native na baboy.
Native na baboy.
native na baboy, pwede.
Yun yung pinaparami natin ngayon.
O, pwede silang mag-contact sa inyo kung gusto nila mag-order.
Yes. Yes, yes.
Okay. So, ang uh, produce nila, may value added, merong wines.
Oo.
Yes, yun ang bago. May wine na tayo ngayon.
Bago yun.
Parang
May wine.
Yes.
nalasing nga ako eh.
Ha?
Okay ba? Okay ba ang tama?
Parang nalasing nga ako eh.
Na, na, napainom kami ni Sir Lilin, hindi kami nakatanggi.
<laughs> Parang naglo-loading nga eh.
Bawal dapat yun eh. <laughs>
<laughs>
Yeah. <laughs> Mamaya, may tama pa yan.
Oh, meron pa pala yun.
<laughs> Meron pa yan.
So, ano pa sir?
Ayan.
Pa, ano maliban doon?
Um, may wine na tayo. Andyan na yung mulberry.
Mulberry, meron.
Meron na.
Meron na din, oh.
Paunti-unti, meron na.
May mga niyog dito eh.
Marami. Iba-iba.
Oh, yun.
Meron tayo niyan.
Pwede mag-order.
Pwede. Pwede,
Ayun.
Ayun.
pwede.
So, ano pa? Pwede mga native chicken.
Um, meron din.
Meron din.
Nung Sunday, nagpakain na kami.
<laughs> Oh.
Nag-start na kami. Pero booking in advance kami.
Booking in
Booking in
Ah, para
advance, no?
advance.
makapag-prepare.
Yes, yes.
Pre-order yung mga ganon.
And soon, gagawa tayo ng accommodation area. Parang Yun.
Wow, farm tourism na talaga, agritourism.
Yun.
Yes, yes.
So hopefully no, uh, shout out natin yung Kabacan no sa Department of Agriculture, sa Department of Tourism.
Mm.
Please support nyo yung mga ganitong uh, projects sa ano,
Yes.
Yes.
sa ganitong uh, eh, oh, kasi nga partner, uh, nag uh, ano ba, na-inspired yung mga younger generation natin to produce ng mga ganitong uh, pagpa-farm.
Tourism.
Kasi pag wala tayong farmer partner, wala tayong ganito.
Yan. Tama. Imagine mo partner, ito backyard lang yan.
Oh.
Kasi almost, ah, kasi kung one thousand square meter, parang sa gilid lang ng bahay mo.
Yes.
Imagine mo, hindi nyo na kailangan mag-abroad kung marunong po kayo nito.
Oh yes, yes.
Kumikita ka na ng ganito. Lalo na pag ginayon si Sir Leland na every month may harvest.
Oo.
Yes.
So Sir Leland, dito kasi siyempre tayo lahat halos ng mga farmer tinamaan talaga ng matinding init o El Nino.
Init.
Oh.
Opo.
Paano yun na-survive at naka, napabunga po ito ngayon, sir?
Yun. Hindi ho problema yung El Nino. Gustong-gusto ni grapes yun. <laughs>
Hindi ka.
Ay, gano'n. <laughs>
<laughs> Oh?
Ang iniiwasan natin yung ulan. Kaya nga meron tayong greenhouse.
Oh?
Mm.
Mm.
So, hindi kami nagka-problema. May deep well naman kami. Yung watering naman namin is uh, ini-schedule lang yan.
Oh. Mm.
So, hindi naging problema yung El Nino. Gustong-gusto pa namin yun.
Ayun.
Actually, ni grapes, pero ayaw namin.
Oh, mainit kasi.
Ah.
Oh, yun ang gusto niya.
So, may, favorable sa inyo ang tag-init.
Kaya walang sakit eh, oh.
Yes.
Kaya pala, partner.
Favorable lang tag-init.
Yun ang maganda. Kaya nga kanina pa ako kumukuha dito. Pasensya na kayo dyan. Oo.
Everest variety yan. Matamis yan.
Everest. So, so
Ayan.
Yes, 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 yes.
yun ang advantage pag pumunta kayo dito.
Mm.
Siyempre pag nag-usap-usap kay Sir Leyland, kuha lang kayo ng kuha dyan ngayon.
Hindi na natitimbang yan.
Hindi na. Hindi na matitimbang yun eh.
<laughs>
<laughs> Oo.
Hindi na matitimbang.
Pero mga idol, open po anytime. Visit nyo lang po or search sa Google Map, M. Dulay Vineyard.
Yeah.
Dito po kayo tutumbukin ng Google Map.
Yes.
Yes.
M.
Exactly.
Dulay Vineyard. Yan. So open. Ito po yung makikita nyo lalo pag ngayong mga week kayo pumunta dito. And soon, even July, meron pong pahinog na.
Meron na, meron na.
Meron na.
Bagong variety doon at mas matamis pa daw doon.
Ah, yes, yes. May mga bago tsaka yung luma. Pero matamis siya. Kasi nakitikman mo naman sir, matamis talaga.
Oo, oo. Yes, yes. So, kaya nga, hindi naubos na to sir eh.
Opo, opo.
Makatikim nga ako nito.
Ayan. So, yan. At least, uh, Sir, Sir Leyland, uh, yung uh, mga technique nyo naman dito, uh, wala naman kayong usual na mga problem o mayroon din?
Mm. Yung problem sir, andyan parati yun.
Ayun.
Yung sabi nga nila sa Bisaya, di ta mahud og mahud kung di ta ka-experience og problem.
Yun, yun.
Hmm.
Oh, di ba?
Ano mga
Hmm.
Di ba?
solutions?
Ah, ayun. Um, syempre nag-i-spray tayo. Yun ang yun ang magiging solution diyan.
Yes, spray.
Hmm.
Oo, oo, oo.
I- i-assess natin kung ano yung naging problema, saka tayo
Hmm.
Opo, opo.
gagawa ng solusyon para matutumbok natin.
Oo, oo.
Ang kagandahan nito, partner, kasi pag pitas mo dyan, pwede nang kainin kasi hindi unlike sa iba na
So, yan. Mm.
Yes.
Mm.
conventional or yung may insecticide talaga na spray.
Spray.
Dito is almost organic.
Pag nag-start na kami, mga two weeks before picking, wala nang spray po yan.
Mm. Mm. Oh, yun.
Kasi kinakain yan dito.
Mm.
Yes.
Eh, wala na kaming spray. So, bahala na si Batman kung ano yan. Basta wala na kaming spray.
Oh, safe na yun, safe.
<laughs> Safe na safe na yan.
Yan. Kahit walang hugas-hugas na, walang problema na.
Hugasan naman kay...
Kinain namin diretso.
Kanina pa namin kinakain, sir, hindi na ako. <laughs>
<laughs> Pero almost safe naman siguro.
No, uh, it's chemical free actually.
Oo.
Chemical free. Wala
Ayan pala mga idol.
So, yan.
na problema.
Ay.
Totoo yan, sir. Totoo yan.
Oh.
Parang hindi ko malunok, ha.
Hindi, hindi.
<laughs>
Wala, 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 wala. Sure yan, sure. Sure yan.
Sure yun.
Sure yun.
So, ayan.
Basta hindi lang madami, partner.
Oh, partner, ah. Yung past video.
Da- dati naka-picture tayo sa ano, La Union, di ba?
Oh.
Mm.
Yung pagkain natin, di ba? May dieting pala yun.
May blue.
Oo, oh, wala yun. Wala dieting yan. Ha?
<laughs> Yes.
That's normal po. Yung parang may, ano dyan, oh, natural lang yan sa grapes.
Ganun, natural color.
Oh, yun, yun.
Natural lang yan.
Partner, na, na, na ano ko, remember ko lang yung past video ni Sir Leyland. Kung di nyo po napanood, panoorin nyo yung mga past video dito sa Kabacan nyo na ano din.
Mm.
Ah, very inspiring yung mga sinasabi niya, partner, no? Para sa mga younger generation na sa pagpa-farm.
Yes.
Hindi lang sa younger generation, even sa mga advanced age na.
Mm. Oo.
Kasi kung ba, nag-retire ka na, anong gagawin mo?
Yes.
O, yung pera mong nakuha sa retirement, anong gagawin mo?
Mm. Mm.
Alangan naman pamigay mo sa mga apo mo.
Oo.
Pwede mong libangan to. At the same time, dito ka lang supervise, supervise.
Mm.
Pero kung mamaster mo, pwede mo pang maipamana sa iyong mga anak at saka mga apo.
Mm. Yes, totoo yun.
Yes.
So, ayan. Sana po na-inspired namin kayo dito kay Sir Leyland. Dahil, Sir Leyland, welcome pa ba kami ulit dito?
Yes, anytime po.
Makakatikim pa ba kami ng lechon?
Anytime.
Ay, ay!
Magsabi sana kayo, hindi naglechon tayo.
<laughs> Kaya nga, is quick visit lang at saka ano lang, dumaan lang kami dito sa kanya. So, nakakatuwa din dahil, uh,
Salamat po at hindi nyo pa rin nakalimutan yung M. Dulay. Dinaanan nyo.
oo naman, oo naman, oo naman.
Ayun. At saka mga idol, maybe, uh, if payag si Sir Leland soon, maybe this coming, uh, this, uh, May, magkakaroon po tayo ng, uh, free Biofloc Technology Seminar
Hmm.
Ayun.
dito mismo sa Indol, ay Dulay.
Okay lang ba, Sir Leyland, dito?
Okay na okay. Basta nakakatulong, makakatulong tayo sa ating mga
Ayos, so,
Ayun.
farmers.
so abang-abang kayo dyan. So, kung hindi man matuloy sa May, oh, may mga next month pa.
Yes, yes.
Pero titingnan natin, bibigyan natin ng chance talaga na dapat makapag-seminar dito.
Yes.
Keep updated po sa aming, uh, Facebook page.
Mm.
Doon po kami mag-a-announce mga idol.
Ayun, so be prepared lang, no?
Okay, okay.
Dahil yung mga malalapit sigurado, mga Cotabato dito, da, pupunta na yan sila dito
Uh,
Madami.
sigurado.
free po yan dito.
Even Davao nagtatanong na sa akin kung kailan.
O yun, yun, pupunta na sila dito.
Ayun.
So yan, maraming salamat sa inyo. Sir Leyland, baka may mga advice ka pa.
Well, uh, gaya ng dati, sinasabi ko, support yun sa ating mga... Ah, nagpapasalamat nga pala ang M. Dulay Vineyard sa ating L G U.
Hmm.
Yun.
Wow.
Pinaayos yung daanan natin. Nakita nyo?
Thank you po.
Wow.
Ang ganda, pinaayos na.
Yes, yes.
Hindi na bumpy.
Mm. Yes.
Medyo okay-okay na.
Palakpakan natin.
L G U Kabacan.
Thank you.
Okay yan. Ah, para dun sa ating mga mga younger generations ngayon, ah, tangkilikin natin ang agrikultura.
Oh.
Hmm.
Kasi through agriculture sa atin, nakakapag-supply tayo ng pagkain sa ating mga mamamayan.
Hmm. Hmm.
At saka for the government, suportahan natin yung agrikultura po talaga ang sagot sa kahirapan natin.
Ayun.
Di ba?
Mm.
Uh, kung kagaya lang sana tayo ng pag-iisip na yung may isang vision natin na magiging food supply, sufficient tayo, napakaganda, di ba?
Yes. Mm. Mm.
Hmm.
Kaya yun, ina, ina, sinasabihan ko na ngayon yung ating mga younger generations na please go, uh, mag ano kayo sa agriculture, invest kayo sa agriculture, imbes na maglalaro kayo ng M L, <laughs> ano ba dyan? Uh, mag-agriculture tayo, magtatanim tayo. Ang ganda, nakakawala ng stress actually.
Alright. Tama, tama.
Yan.
Ah, di ba?
Malay mo, sa agriculture pa lang swerte, di ba?
Yes.
Mm.
Hmm. Hindi mo na kailangan mag-abroad. Yung iba nga, yung pangarap nga ng iba, di ba?
Hindi na.
Makarating lang ng Manila, masaya na, di ba?
Yes.
O ilan naman ang sasahurin mo? If swertehin ka gaya nitong uh, grapes, pwedeng pwede yun siya.
Mm. At saka ang ganda sa pakiramdam, yung may mga taong galing dito, nakikita mo, masaya.
Ayun. Masaya.
Di ba?
Achievements yun.
Yun, okay na yun para sa akin.
Tama. Thank you, Sir Leyland. Ah. Talagang uh, nakaka-inspired yun.
Yes, boss.
Partner, ako kanina pa ako nakakapansin.
Ah.
Parang sleepy na yung mukha mo. Tingnan mo yan. Nalasing ka na eh.
Tinamaan nga ako ng wine eh. Sabi ko kasi iyo eh.
Nangingiray na yung mata mo eh. May kasalanan si Sir Leyland eh.
Di, sabi ko nga sa'yo, naglo-loading na ako eh. <laughs> Tinamaan ako na, masarap yung wine.
<laughs> Nakasmile na eh.
Ano nga yung pangalan ng wine niyo po, sir?
Okay ba? Okay ba yung wine natin?
Anong pangalan nun?
Ang The Vines, yun muna ang ano
The Vines.
The Vine.
natin ngayon. Opo, opo.
Dalawa yun eh, yung isa.
D T I registered na tayo.
Oh.
Oo.
Meron na tayong business permit.
Ayun.
Oh.
So, okay na tayo.
Yung isa, secret mo na yun.
Yung, yung isa, ano yung isa?
Secret mo na yun.
Da, secret.
Kasi
Dami na order.
Social yun, di ba?
dalawang, dalawang version yun eh. Dalawang version.
Ano nga yung sabi mo yung isa? Parang ano ngayon? Para pang elegant.
Elegant yun. Oh, medyo pang social talaga yun eh.
Aha.
So yun doon dito na lang natikman eh.
Hmm.
Okay lang ba Sir Ilan? Batikman mo sila?
Pwede. May wine tasting po kami. May mga pupunta.
Ayun.
Pag gusto nyo magwa-wine tasting, meron po tayo.
Hmm.
Magre-request lang.
Ayun.
Ayan. So maraming salamat po mga idol.
So napaka
Sana po na-inspire po kayo namin sa aming video na to mga idol. Kung nagustuhan niyo yung ating video, please like naman po, i-share para maraming makipano- uh, makapanood. At saka mga idol, sa mga mag-visit, search lang po sa Google uh, Map, M. Dulay Vineyard. Dito po yan sa Kabacan, North Cotabato. At saka abangan niyo yung posting namin sa free Biofloc Technology Seminar.
Yes. Okay.
Dito po yan siya mismo.
Ayan, so tandaan nyo po ah, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa ibang bansa, pupunta namin ni partner para mapakita sa inyo kung ano ba yung advanced technology na meron sila. At saka sa kay Sir Leyland, no? Very inspiring yung story, no? So kayo, tingnan mo si partner, nalasing na, no? Pero tayo, masaya na tayo, masaya na tayo.
Loading na!
Mayroon tayong dala si Sir, shout out kay Sir Belvin, yan.
Ayan po, ayan. Nauna na ako nag-harvest.
Yan, yan. Yan, shout out din kay Sir Bogs, yan.
Yeah.
<laughs> Lasing na din.
<laughs>
<laughs> Yan, mula dito yan sa Kabacan, North Cotabato, dito sa M. Dulay Vineyard. Kasama namin ngayon yung farm owner si Sir Leyland Dulay. Kaway-kaway tayo dyan.
Happy farming!
Happy farming!
Alright, cut.